Nag-imbita ako ng fifty-eight na kalahok para sa paligsahang ito.
At kung sino man ang mananatili sa loob ng kahon, ay mananalo ng tumataginting na one hundred thousand pesos.
Fight! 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 Ang unang apat na pung taong makapasok sa apat na kahon ay siyang magpapatuloy sa laro. Pwede na kayo magsimula.
Kailangan nilang magpaunahang makapasok dahil sampu lang sa bawat silid ang pwede na kapasidad.
Lahat ng pintuan ay nasira.
Hindi matakapasok dyan kasi ang daming tao eh. Let's go, Beatmaster, Mahaw.
Tayo pinalan mga plagayin kasi lupigin tayo sa mga buktunin, mga bayutin, mga plagayin. Dagkuin sa atin, pagwaklihin ko plagayin, hapit ko lambahin. What?
Nakasimula pa lang ng challenge si Beatmaster. Tapos nasugatan na ako.
Uy, huwag kang papato sa akin, uotgan ako.
Kanya-kanyang emosyon ang mga nakapasok. May mga masaya, may mga seryoso, at syempre mga party people.
One, two, three, go!
Matirang matibay talaga kami dito sa Box Challenge. Hindi kami natutulog.
May kwatro oras, walang tulugan.
At dahil madilim na, panahon na para sa unang pagkain.
Meron na kami pagkain!
Salamat sa ayuda, Dang!
Kumain na ang mga nakapasok, habang ang mga hindi ay enjoy na enjoy sa labas.
Palaw ako kakapasok doon. Masaya lang kami.
You can have whatever you like.
Gusto namin dito sa labas kaysa doon kasi nag-swimming kami, may lalaki pa na gwapo, may happy pa.
Dito bawat kwarto dapat sampu lang. At dito, sumobra ng isa.
Sad to say, kailangang may maalis.
Ako na lang mag-quit para may sakto sampo.
At base sa ating review, si Jope.
Maraming hindi makatulog dahil sa pangambang mayroong biglaang challenge na ibigay. Attention! Welcome to level one. Please keep calm. There are more surprises waiting.
Ako ang mayor dito. Dapat ako ang masusunod.
Time check, twelve A M na. I-check natin sila.
Alas dose na ng madaling araw at may mga hanggang sa oras na to ay nagbabantay pa rin sa ikot ng mundo.
Good morning! Good
Pagkatapos ng agahan, agad-agad binigay ko na ang aking mga sorpresa.
Hindi ako kumakain ng bulad. Ew.
Congratulations dahil umabot kayo sa day one. At dahil palapit na ang Pasko, meron kayong regalo. Mga bobo!
Wala silang alam na dito nakasalalay kung sila ba ay magpapatuloy o matatanggal.
Ay!
Gustuhin man nila o hindi, kailangan ng magpaalam ng mga nakasuot ng mga blue t-shirts.
Ito na nga yung sinasabi ni Beatmaster, pasyurtihan lang. <laughs> Swerte talaga to si Alvoralde! <laughs> zero point five!
Tuloy ang laban! Ayos!
Pagkatapos ng tanghalian, may mga nababagot at nagtataka na kung bakit hindi pa sila nakakagalaw sa susunod na silid.
Ang hindi maiisip ng mga players, walang grupo ang makakapasok sa susunod na antas hanggat hindi sila mababawasan ng tigdadalawa.
Oh, haha.
Oh, ha?
Oh,
twelve P M na. Saka yo, hindi na kaya kayanin ng aircon. Ayan, nagsusuper science na. Ha?
Tama na, Goku! Tama na!
Natatain ako, guys! Sobrang init pa!
Guys, nalibang guys. Okay lang ang baho, pero yung mata namin ah, sobrang halang.
Malapit na.
Ilang oras lang ang nakalipas nang magdesisyon si Tanli.
Mag-voluntary exit ako kasi hindi ko kinaya yung ano, yung init.
So, ayun guys, mag-voluntary
exit na siya.
Voluntary exit ako kasi naboboard na ako dito, namiss ko na rin pamilya ko.
Welcome to level two. Before doing anything, please read and follow instructions. This room is strictly no talking. Dito naman sa kabila, naging comedy bigla dahil may nakapasok na palaka. Hindi ako sigurado kung nagkakaintindihan sila dahil honestly pati ako ay nalilito.
Grabe, ito na siguro yung challenge ni Beatmaster. Uh, napaka-boring. Walang ginagawa. So boring!
Habang nalilito sila sa nangyayari, yung iba naman, mas ini-enjoy na lang nila ang pagkain. Sa totoo lang, ang room na ito ay bonus round sa unang makapasok. At wala akong sinabing hindi pwedeng kunin ang mga perang nakasabit.
Guys, give up na tayo guys.
Pag-isipan ko na mag-quit na nga talaga ako kasi hindi naman dahil na hindi ko kaya pero hindi na talaga ako comfy lalo na sa nangyari kanina at hindi ako makakatulog ng maayos.
Welcome to level two. Before doing anything, please read and follow instructions. This room is strictly no talking.
Bago kayo pumasok, gusto ko lang sabihin sa inyo na congratulations and good luck.
Lahat ng papasok dito ay may pagdadalawang isip na kunin ang perang nakasabit dahil sa pagkatakot na ito ang magdadala sa kanila ng kapahamakan.
Umagahan sa umaga!
Yes, yes, yes. Yes, yes.
Pagkatapos ng kainan, salamat sa Diyos at nakapagdesisyon na ang iba na umalis.
For two nights and three days, may magsosurrender na sa room na to.
Salamat, pero mag-quit na ako kasi yung anak ko, di, di ko na contact, baka may emergency na nangyari dun sa bahay.
Mag-quit na ako kasi di ko na kayang walang toothbrush.
Yun nga lang, wala na silang perang makukuha.
Uuwi na ako kasi ang sakit na ng katawan ko dito eh.
Voluntary exit kasi hindi na po kaya ng ngipin ko, ang sakit-sakit.
Hindi ko na talaga kaya, guys.
Lalabas na ako sa bahay ni Kuya Jammer.
In this level, kailangan nilang makaiwas sa mga suntok.
At sa bawat kahon, dalawa lang ang pwedeng makapasok. Welcome to level three. Good luck. <laughs>
One, two, three, five!
Ang galing ng challenge na to, talagang ah, di mo masasabi kung anong kakayahan mo physically at mentally.
Kung sino ang makahula ng tamang susi at mabuksan ang pintuan ay mananalo ng one hundred thousand pesos. Lights on!
Salamat!
Kung nagustuhan nyo ang video, huwag kalimutang i-share. At gusto ko nga palang i-share ang Bang Toothpaste, ang magandang proteksyon sa ating ngipin. Available na po ito sa Shopee.